Opo.
Sunod-sunod eh.
May nag-text, inom ka.
Inom ka daw.
daw.
Nung nakita ni Yusuf, parang nainis. Narinig ko may ganun.
May buntong hininga.
Nabulol pa si Kuya sa inom, inom ka daw.
Gusto mo samahan kita?
Mamaya ka pa.
Excited din.
Yeah, yeah.
Kaya nga eh.
Pemba, yeah. Lahat ng walang barya sa bulsa, shot.
Wala talaga.
Wala.
Eh, di lahat siya.
O di hala lahat shot. Shot daw.
Sige, Magkasunod.
Oo, mauna na ako. Ikaw na eh. Hindi,
Okay na isa ko yan. Si Marco. Ayun, yung konti.
Ito na iniinom ko.
Hindi, ikaw na bubulol.
Sige.
Tatlo pa kami dito.
Hindi.
Inom pa sila.
Si Nika pa Dahil pala magkatabi-tabi na lang yun.
Tsaka si Jen. Oo nga, no. Palit-palit kaya tayo, man. Tara, tabi-tabi tayong
Layo kaya kayo dun sa yun, ano?
mga manginginom.
Oh, napapalapit sila sa medyo malayo. Mami, magsi-CR yung dalawang yan.
Bawal daw magsama yung ano, parehas na room. Pag magsisiya.
Oo, para nakakabalik.
Kailangan laging kasama si Ate Lai.
Ginawa niyo ako yaya.
Kasi
Mama Lai, si CR kami.
Mama Lai, hugas na po.
Para si Jacob lang eh, pag mali. Tapos na.
Sino next? Si Jen?
Si Jan muna.
Okay.
Ay, sorry.
Tetagasan ka. Sayo ka ng budot sa mo
Ang ganda ng pagkaka... Ang ganda ng pagkakapalit mo.
Kapag tumigil ka, ayaw Shot na lang.
Ako dapat yun.
Pakita mo na ng budots.
Dapat ano, try mo muna. Kasi pag
Try mo muna.
Oh, patugtog ng budot.
Jeneline!
Ito, konti lang.
Si Kuya Lester na nagdaan na eh.
Sige, okay lang. Okay lang. Sino na?
Pinagpapawisan na
Si Nika.
Iboto kung sino mahilig mag-gym. Tapos kailangan may picture, selfie o video palagi. Pipili siya ng iinom.
So ikaw yun.
Ikaw. Pipili na lang ako ng iinom. Ikaw na lang. Ikaw na lang. Ikaw na lang hindi umiinom ng doble.
Kaya nga.
Oo, sige. Konti lang.
Naawa naman ako kay Ella eh.
<laughs>
Oo, lalo kay Jen.
Hindi naman daw siya
Halata naman eh. Huwag mo ano yun.
Ay, sagot ka na.
Naka-video.
Oh.
Bawal bobo, magsabi ka ng isa <laughs> Star Cinema movie tapos itutuloy ng susunod sa'yo. Kung sino ang mag-alinlangan di makakasagot o umulit ng sagot, shot.
Patay tayo dyan.
Crazy Beautiful You.
Hello, love, goodbye.
One, two,
Three, four, five, shot.
Wala akong
Sana Transformers.
Shot.
Buti na lang.
Shot na, tibang. Buti na lang.
Iniisip ko na. Ang hirap.
Iniisip The House of Us.
Ang hirap yun ah.
Di ba puro
Hello, love again.
Hello, Love Again.
Oo. One more chance.
Mm.
Sino na?
Uy, isa pa ko panigurado.
Uminom ka na?
Ah, si Ate Chris na.
Si Ate Chris. Paabot na lang kay Ate Chris.
Alalalala.
Hala.
Hala.
You're, you're the boss. Gumawa ng batas kung sino unang lalabag shot.
Ano batas yan?
Anong batas mo, te?
Anong batas mo?
<laughs> Yung ano, yung kailangan magsalita yung ano, yung anong tawag doon? Yung ano natin kanina.
Eh, may eh.
Hindi po.
Ay, yung ah,
Ay, ah, ha, ha.
Ay! Yung sa dila!
Ang hirap naman yan!
Hindi tayo magkakaintindihan eh.
Ah, eh.
Okay, okay, okay.
ah, eh.
Wala problema.
Ah, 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 ah,
Ah, ah,
Ay, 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 ay.
Ah, okay, okay.
ah, ah.
Ano na?
Eh, oh no.
Okay, okay. Ano, ano, ay, oo.
Ah, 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 eh.
Ay, oh. Ako, ako,
Ah.
Oh. Paano mo magsabi?
Ano, ano?
Oh!
Ah! Bakit? Babasahin mo dapat yun ng RR.
Shut!
Dapat ganun din yung salita mo.
Pag nagbasa ka.
Dapat sabi mo, ah, okay.
Wala na. Shot ka na, te.
Shut na. Shut ka na, huwag mo na ituloy.
Ano ba yung mga rules natin di nasusunod?
Ano dapat yan?
Tapos basahin mo na yan.
Pendong peace. Lahat ng kalbo. Panot. Napapanot.
Wala namang kalbo dito eh.
Wala.
Buti na lang.
Buti na lang, shot mo.
Ikaw natin ay.
Tala, ikaw na. Yan, pagkakataon mo ng uminom ngayon.
Init.
Kaya sabi ko si Ate Lay, umiinom kahit ano.
Oh, may forever daw. Lahat ng may jowa, asawa, o kadate, shot!
Ha?
Ate Eva, Ate
Nakabawi yung single
Ate Bang.
Chris,
kanina.
Ma'am Lai.
Ate Lai, Kuya Sur.
Ate Lai, Kuya Sur.
Kuya Sur.
Oh, yun lang.
Okay.
Yes.
Okay, shot kayo.
Si Lester. Ba't si Lester hindi?
Buti.
Bawal
Ay, oo, partner.
Si Ma'am Nika.
Forever ka na.
Sila pala!
Silang dalawa. Hoy!
Ikaw din pala.
Mag-shot kayo! Kayo na kayo na!
Ikaw din.
Ang taas, ang lakas din ng ano no.
Sino? Si Ate Chris.
Mm.
Mag-shot ka na, Ate Chris.
Kaya ayoko na nga eh.
Si Kuya Sur.
Kuya Sur.
Tapang to si Ate Chris.
Punta pa tayo ito.
Ate Bang, tapos ka na?
Sino na? Ako na?
Hmm, sulat din si Ate Bang may ano siya.
Kaya inayawan ko din eh.
Tanduay.
Tando ay.
Wait lang.
San Mig Light.
Oh.
Bobo game na naman.
Bobo game yan. Nakakabobo na nga yun.
Magbobo game na eh.
Kiss mo katabi mo sa ilong. <laughs> Kapag ayaw mo, shot ka. Kapag ayaw niya, shot siya. Yes! Kikiss kita sa ilong. Kapag ayaw niya, ito panigurado.
Ayaw naman niya kasi.
Si Ate Lee, baka mo.
Bakit gagawin mo ba?
Kapag ayaw mo, shot ka.
Eh, pa, ikikis mo ba talaga ako sa ilo?
Ah, sige nga, sige nga. Ikaw na.
Oo, shot, shot siya.
Ayaw. Shot na lang siya.
Safe na, safe na.
Kasi pag si Ate Lay, baka pumayag.
Oh, safe na.
Ah.
Dito tayo kay
Kikis nga ilang eh.
Ah!
Ayaw niya! Ayaw niya!
Ay, kinuha niya ako.
Ayaw niya uminom.
Dapat ako yun kasi umayaw ako.
Ayan.
Nakakatawa.
Babawi ako.
Alam na na ayaw ni Sir Les eh.
Babawi ako, sigurado ka.
Kamay ko.
Papawis nga din ako.
Kamay ko pawis na pawis na.
Ano ba yan?
Itsura ni Les.
Kaya naman iinom.
Nakakiss din sa ilong.
Sa kilikili?
Huli ka, Balbon. Lahat ng may bigote balbas. O balbon, iinom.
Balbon! Si Ella! Si Ella! Balbon siya!
Ella!
Babalbon dyan, ah.
Oh, si Jen din.
Paano ba yan, Jenny?
Okay. Galit na. Okay.
Si Ella, si Jeng, si
Jen,
Kuya
Nakalimutan ko
Kuya
Sur.
na.
Kuya Sur.
Jen.
Ikaw may bigote ka? May bigote ka eh.
Ha? Kaya nga ako natato eh, bigote, tapos balbon.
Ayun oh.
Ah, dali na, shot mo na.
Kayong lima.
Hindi ka ba balbon?
Hindi.
Tinignan pa.
Si Lester, dinamay pa kami sa ano niya.
Hindi naman masyado.
Tingin ng
Kaya
Oh, hindi, hindi.
bigote.
konti na tuyo para
Wala.
Ayaw maniwala eh.
Wala, hindi.
Wala, wala.
Wala. Wala ding bigote. Hindi lalaki.
Wala eh.
Kaya ako.
Nakaligtas ako dun sa chat niya.
Sino pa dyan?
Sa chat.
Nabalikan ka kagad. Si Ella.
Jen, sa Ella.
Ayan, nakainom na si
Okay na ako.
Meron ka na dyan?
Ella.
Sumat ka na?
Nakainom na siya.
Dagdagan natin yun, Ella, ni Pe. Parang walang ano.
O, Jen.
Hindi, dadagdagan ko pa naman yung mamaya eh.
Parang tumataas yung sabi mo sa
Oh, okay na yan.
Ay, wala na tayong yellow. Wala na, ano na to.
Kaya ako natatawa kasi na ano, lahat ng may bigote ba?
May bigote.
Tingin niyo ako si Kuya Sor, kakain lang yata.
Pero balbon.
Tapos nung nakita ko, balbon, doon ako natawa na may balbon
May balbon.
Kuya Sur, patuloy naman po ng water.
na.
Thank you po. Si, si Kuya Sur na.
Nakapagod po siya.
Yung nauna yung nakakapagod no.
Kasi nakakatawa eh.
Ang dami pa niyan.
Hindi ko makalimutan yung gorilla.
Sayang walang video.
Sana all. Lahat iinom.
Ay!
Oh!
Ang dami palang cards nun.
Oo nga.
Oo.
Ulit-ulit.
Pwede pa pong kumuha ng yelo, no?
Oo.
Pwede pa.
Kaya mo ba?
Kaya mo?
Okay.
Nagagewang gano'n.
May palaka dyan.
Baka magbudots ka habang naglalakadan.
O, uminom ka na?
Hindi silang tatlo muna.
Pwe.
Mababa lang ko yung isa.
Oo.
Ganun. One inch lang.
Kain na ako ah.
Ayaw na.
Hindi ano, mainit sa tiyan.
Parang tumatalab na yung alak sa akin doon ah.
Ang sarap siya pero mainit sa katawan.
Hindi, ang likot kasi natin, kaya ano, nakakatawa
Mainit sa katawan.
Ikaw pa naman magpa-hep-hep hooray.
kasi. Sabi ko,
Hep-hep!
Tapos!
Kinaya na na. Natapos agad.
Ay, isang beses lang.
Kaya nga.
Kala ko matagal-tagal pa yun.
yung
Pinaghahandaan ko na eh.
Tapos agad.
Maganda yung English only kanina, sayang.
Sayang eh.
Si si Kuya Sir, shot mo na. Shot mo na.
Shit mo na, shit.
Eh, shit mo na.
Shot mo na.
Sa inyo to nila, ano, Jen.
Tignan mo yung aso. Tantuwa.
Tsaka Mila.
Ay namin si Jen.
Minom ka talay.
Hindi. Oo. Shot lahat, diba?
Ah.
Hmm.
Ah.
Pagkakataon. Tuwang-tuwa ko pag umiinom.
Kada may iinom eh. Inom din siya.
Si Ate Lay, oh no.
Wala na.
Alak na, alak na.
Nainita ko sa...
Ha?
Wala na daw pong Ah, okay.
Oh, palamigin na lang natin yung ano.
Lagay na lang muna natin sa ref to.
Mm. O yung mga tanduay.
Kasi hindi malamig.
Sige po, lagay na lang natin.
Kaso na iinumin niyo?
Mm, pause muna natin to.
Ano pong iinumin?